Hello mga kaibigan, balikan na po natin ang istorya ng hiwalayang Felix Sarao at Pilar Guevarra. Isang beses po sa history ng korte ng Pilipinas or sa hukuman ng Pilipinas ay nagkaroon ng isang isyung hiwalayan ng mag-asawa na ang usapin ay tungkol po sa baho ng kifi ni babae or hindi nagustuhan ni lalaki yung kifi ng kanyang inasawa. So, napakaluma po ng case na ito sapagkat ang sinunod pa po dito ay yung lumang batas ng Pilipinas na tinatawag na marriage law, yung Act 3613 na napakatagal nang in-implement. I think kung di ako nagkakamali, 1929 pa. At ito ay pinalitan na ng Family Code of the Philippines noong panahon ni Cory Aquino. Ang issue ni Sarao, Felix Sarao actually, at ni Pilar Guevarra is that nung ikinasal yung dalawa, okay pa naman. However, syempre habang magjowa pa lang sila, napansin na kasi ni Felix na meron nga naman talagang konting issue o hindi maganda doon sa pag-aari nung kanyang aasawahing babae. So, ganun pa rin, ipinagpatuloy niya yung kasal doon kay Pilar. Pero pagkatapos ng kanilang kasal, pagkatapos ng ilang buwan, eh, mas lalo yatang lumala yung issue. At syempre bilang asawa nga niya, tinulungan niya itong mapagamot, nagkaroon ng mga operations, pero after a few months, nawala na ng gana si Felix doon kay Pilar. So, nagpunta siya sa korte para magsampa ng annulment case. Ngayon, ang issue doon ay kung maituturing bang impotency yung yun nga, yung pagpasok ni Pilar or yung pag conduct nila ng marriage na dalawa kung ang isa sa kanila ay hindi naman kayang makipag yun nga, makipag ano sa bed. So, yun, pero ang totoo talagang issue doon is that ayaw talaga ni lalaki doon sa kifi ni babae dahil nga syempre merong amoy at wala na siyang gana. Pero sinabi po ng Supreme Court na bago sila pumasok doon sa marriage ay hindi naman impotent or wala namang issue si babae. What makes her impotent is that the operations that has been done. And then pag ang pinag-uusapan kasi doon, ang sinasabi ni lalaki that the woman is incapable of sexual intercourse. Incapability of sexual intercourse may not be considered as an impotency. And then, ang sinasabi lang din ng korte The impotency should be a lifetime and dapat if that happens prior to the marriage or kung nakita na niya yung issue na yun bago niya pinakasalan, yun yung magiging grounds sana for annulment. However, that happens only after ng operations. So, yun, ang masasabi ko lang, before tayo pumasok sa isang marriage, kasi a marriage is a special contract, eh, siguraduhin muna natin na yung ating magiging kapartner is okay. Huwag po tayo na, okay, mahal ko siya kahit ano pang mangyari sa kanya, kahit ano pang maging itsura niya, kasi darating ang time, hindi natin inaasahan. Paano kung bigla kang nawala ng gana? It's because ang baho ng kifi niya, or di na siya naliligo, or hindi na siya nag-aayos, ang losyang na niya. Hahanap tayo ng hahanap ng mga kung ano-anong issue, gagawa ng mga hindi mabuting issue patungkol doon sa ating aasawahin para lang magkaroon ng grounds for annulment. Tandaan po natin na ang kontrata ng pagpasok sa kasal ay hindi po biro. So, yun lamang po bago natin pasukin yung marriage, siguraduhin po muna natin na tama yung taong pakakasalan natin at tanggap natin kung ano ang meron siya mula sa umpisa hanggang sa huli, sapagkat ang kasal po ay hindi katulad ng kanin na pag mainit ay maaari natin iluwa kahit na naisubo na. Yun lamang po. Maraming salamat.